Hello mga kaibigan, kumusta naman kayong lahat? At sa ating pagdiriwang ng Simbang Gabi at Misa de Gallo ay nasa ikalimang araw na. Sana tuloy-tuloy lang at maging masigasig ang lahat. <clears throat> Hindi lang dahil sa mayroon gustong maabot, kundi maipahayag ang totoong pananampalataya sa kagalakan, lalong-lalo na sa paghihintay natin sa Pasko ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa araw na ito, nasa 19 na araw na tayo sa buwan ng Disyembre, 2024, araw ng Huwebes. Pakinggan natin kung ano yung mensahe na gustong ipaabot sa atin ng ating pagbasa at pagsikapan natin na maging mabunga ang mga ito. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 5 hanggang 25. Dito napansin natin yung narrative, no, yung pagsasalaysay ng pagbisita ng anghel kay Zacarias, at isinalaysay din ni San Lucas kung paano si Zacarias naging tapat sa kanyang paglilingkod bilang pari. At dito, dahil wala silang anak ni Elizabeth, nagpakita sa kanya ang anghel at nagdala ito ng mabuting balita na ang kanyang asawang si Elizabeth ay magdadalang tao. Sa likod ng balitang ito, nakaramdam si Zacarias ng takot dahil sa akala niya nakakita siya ng multo o nasa isang panaginip siya. Pero sabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Zacarias. Ang Panginoong Diyos ay nasiyahan sa ginawa mo." Siguro para sa akin, mas magandang itanong din natin ito sa ating mga sarili. Ano ba ang dahilan ng ating pagkakatakot? Alam ko sa ating buhay, marami tayong mga pinagdaanan na posibleng nagdala o nagdulot ito ng pag-aalinlangan. Nagdulot ito ng kaguluhan, hindi lang sa ating puso, kundi sa ating isipan. Ngunit, sa likod ng mga ito, sa likod ng mga hindi magandang karanasan, hinahamon tayo ng Panginoon sa araw na ito na kung naniniwala tayo sa Kanya, walang dahilan upang tayo ay matakot. Ika nga, kung busisiin natin ang buong aklat ng Lumang Tipan at Bagong Tipan, yung salitang huwag matakot ay inulit ito. Inuulit-ulit ito ng maraming beses. Umabot ito ng 365.
Na ibig sabihin, araw-araw, huwag tayong matakot sa buong buhay natin. Manalig lang tayo sa Diyos, magtiwala tayo sa sarili, at patuloy na magsikap. Amen? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging masigasig sa likod minsan ng mga takot na aming nararanasan. Ikaw lang ang aming lakas at inspirasyon. Amen.